Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyong ginibalik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag ginulsulan. Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban.
Sige, sa ating customer, ano? Uh, dagsaan yung mga tao dito.
Pag inyo matilawan, inyong ginibalik-balikan pa.
Gutom sa siomai rice ni Papa Levs.
Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag ginulsulan. Come here and don't think twice, we got a siomai rice. I assure you that the food we serve is very nice. Siyento porsyento Papa Levs ni nga timplada, gani di ka magtingala. Papa Levs ni nga tirada. Tilawi, tilawenyo, tilawi, tilawenyo, gani tilawi, tilawenyo, tilawi, tilawi.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga minamahal kong subscribers, mga viewers. Uh, kagigising lang natin, ano? Uh, coffee muna tayo bago natin sulubungin si uh, uh, Haring Araw. Matinding init ngayon, ano? Uh, ilang mga dalawang buwan na yata o isang buwan na sobrang init. So, sulubungin natin mamaya sa pagtitinda ng uh, ating uh, siomai, siomai rice. Ganito pala yung mukha ko pag umaga, no? Uh, sabi daw nila, kung gusto mo mangligaw sa isang babae o lalaki, sa umaga, sa paggising ng iyong minamahal, na iyong liligawan. Kasi yan pala yung actual at uh, reality ng mukhang, ng mukha ng isang tao. O maganda siya o pangit. <laughs> Ganyan sila. Yan ang sinasabi sa akin ng kaibigan ko eh. Pag nangligaw daw siya, uh, maaga pa. Para gusto yung makita ang natural beauty ng kanyang nililigawan. Okay, so uh, mga minamahal kong uh, nagsubaybay sa kay Papa Levs, uh, tingnan natin sa araw nito kung anong mangyayari sa matinding init na nangyayari ngayon sa mundo. Okay? We'll see you then again. Uh, aking uh, followers, aking viewers na talagang uh, loyal sa kay Papa Levs. Okay? Hello guys, uh, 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 tumigil muna ako dito. Uh, kape-kape muna tayo kasi uh, hindi pa tayo nagkakape. So uh, pagkatapos nito ay uh, uwi na tayo at uh, maganda ng sauce. Okay? Ipakita ko sa inyo yung uh, market na ni-renovate na ng city. Ano? Siguro pag dumating ng panahon ay uh, maganda to. Ipakita ko sa inyo ang construction niya. No? Uh, dito sa harap ko.
Ito yung tinatawag namin na supermarket na ginagawa ngayon. Uh, siguro maabot ito ng dalawang taon o mahigit pa, no? So, yun, uh, kita natin. Construction, pagdating ng panahon na ipapakita ko sa inyong vlog, ay tapos nito. So, yun, uh, yung mga temporary na uh, nilipat dito, ayun, yung mga nilipat sila. Ayan, temporary. Temporary lang muna sila dyan. Saka pagdating ng panahon, ililipat na rin sila doon sa loob, ano? Ayun, no? Okay, so pagkatapos to, papakita ko sa inyo kung ano ang development nito pagkatapos.
Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo ginibalik-balikan pa. Masa ang presyo, barato kag saboroso. Pag inyo matilawan, hindi gid pag inulsulan. Ang Papa Levs nga siumayan, mas the best pa sa iban. Pag inyo matilawan, inyo.
Okay guys, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Uh, tuloy ang ating pagtitinda kahit na mainit, ano, masyadong mainit ngayon. Uh, forty-six yata. Saka uh, walang pasok, ano, walang pasok. Uh, ti, uh, pinatigil ng pasok kasi yung sobrang init. Yung mga estudyante na aming customer ay uh, uh, medyo nakakawala, ano, pero tuloy pa rin to. Matinding uh, laban to. Laban pa rin kami, ano? Uh, hindi sumusuko sa paghanap uh, buhay kahit anong mangyari kasi siyempre marami tayong uh, uh, accountability sa ating mga financial, ano? So tuloy ang pagtitinda uh, nito kahit uh, itong sitwasyon ngayon. Uh, uh, in God's grace lang, no? Tuloy pa rin to. Ngayon, dumating na si Jack Lord at saka si Wing Wing, ano? Uh, Wing, uh, ikaw na bahala dyan mamaya, kasi kukunin ko pa yung kwan doon ng kanin. Okay? So, ayan, no, si Wing Wing muna magbabantay kasi babalik ako sa bahay. Kukunin ko yung aking uh, mga gamit doon, yung kanin, para makatinda kami ng siomai rice, ano? So, Wing Wing muna magbabantay. Uh, buti dumating sila, no? Okay? Marami na tayong binta. Ah, boss? Ah, naiya si boss, naiya, naiya si boss. Uh, kasi may bata dito na Yung pamangkin ni Diyosa, no? Uh, minsan na uh, nandito kasi walang pasok. At uh, minsan na uh, tutulong din sa atin, no? So, medyo matumal yung mga tao dito ngayon. Ayun, uh, nagplasta na kami, plasta na kami. Nakaplasta na kami. Uh, medyo okay pa ngayon. Uh, palapit lang yung mga customer. Tingnan natin kung may customer na darating, ano? Ayun na yun. Guys, uh, paggabi na at uh, medyo matumal talaga kasi walang pasok, ano? Eh, yan, mga kasamahan ko, medyo naghintay din ng customer. Pero medyo malamig-lamig na, no? Medyo na pa na yung araw, siyaring araw, at nakahinga-hinga na kami, no? Masyado mainit, grabe. Parang uh, naglilitson ka eh, sa tabi ng dagat. Eh, pero okay na, na medyo ma, na, makulimlim. Saka yung mga customer, medyo matumal-tumal din, ano? Oo, sige. Ayun, isang customer natin, nag-utang na daw, utang. Utangan pa tayo. O, sige, uh, mamaya, matingnan natin kung may mga customer pa na parating. Yung mga customer, ano, medyo, medyo naka-customer, pero hindi masyado maraming customer dito, no? Uh, katulad nung may pasok, talagang puno ng mga customer dito. Pero ngayon, medyo matumal. Sige lang. Uh, ganyan ang buhay, no? Weather, weather lang. Yun, mga chicharon. Uh, kunti lang ang namamasyal dito, no? Uh, yan, medyo matumal, matumal yung bintahan, ano? Uh, Papa Levs, medyo wala, wala masyadong tao kasi alam niyo naman, walang pasok at mainit, no? Ayaw mag ng mga customer, ayaw mamasyal, mainit. So kami naman, mabuti naman na uh, wala nang init, makapahinga-hinga na. Biyahe sa Sikad, matumal din. Matumal.
Pigado ka kita, pigado man ah.
Oo, mahina din may.
Pigado gid.
Ah, Nonoy, yun ang uh, inutusan namin bumili ng cup, ano? So, mahina, mahina ang mukha kasi walang tao eh. So, sige lang, sige lang, bawi-bawi lang sa sunod na araw. Pa-cellphone, cellphone na lang si Diyosa kasi walang customer eh. Ah, walang customer. Medyo matumal talaga. Uh, habang naghihintay ng customer, uh, pa cellphone, cellphone muna. Sige lang, uh, darating din ng araw na may customer tayo na pag naayos na yung uh, tinatawag natin na balik klase at saka yung, yung panahon, ano. Ubusan tayo ng kape. Ah, ah, si Wingwing pa pasyal-pasyal lang kasi walang customer eh. So pa-relax-relax din siya, no? Ayun, ah, ayun, may isang customer na bumibili. Meron.
Guys, uh, <laughs> magandang gabi sa inyong lahat at uh, tayo nakarating na sa ating paroroonan sa bahay. Uh, nakapagod ano sa pagtitinda ng uh, uh, siomai. Uh, grabe experience namin dun sa init na yun ah. At saka sa uh, customer na matawag, matawag natin na matumal ano. So wala tayong magawa at uh, ito ay uh, uh, tanggapin natin, no. Uh, walang urungan, walang uh, hintuan to sa pagtitinda ng uh, siomai. So, you know, mat <laughs> matindi talaga yung nangyari doon sa amin, no? Uh, walang pasok, walang estudyante. Kasi actually, yung eighty percent ng aming customer ay estudyante, ano? Sa public school. So, walang pasok. Uh, namamasyal naman sila, pero walang pera <laughs> yung mga bata. Eh, paano sila makabili, no? Saka yung init, talagang grabe yung init kanina. Uh, sumusuko talaga ako sa init, pero yun lang, tuloy pa rin yun. Uh, uh, ngunit uh, ito ay uh, nagbibigay din ng isang uh, uh, pagsubok sa buhay natin, ano? Uh, tum, uh, tumangala, ano ba tawag to? Uh, sa Bisaya pa o dito sa Ilonggo, uh, tangla lang, no? Uh, sa, sa langit at uh, humingi ng tulong sa Panginoon, no? Uh, don't lost hope according to His word, no? Uh, that's a good encouragement sa ating buhay na nandyan ang Panginoon na nakatingin sa atin. Kung ano man ang pagsubok na ating nadaanan ay hindi tayo mawala ng pag-asa. Kasi ang Panginoon natin ay nakatingin at nakasubaybay sa buhay natin. So, uwi tayo ng, uh, of course, uh, wala tayong customer. Pero ngunit uh, masaya pa rin ako kasi uh, meron tayong uh, good health, no? At saka siyempre pagkain, no? Na talagang uh, God is always uh, providing us. Okay, so uh, that's it mga subscribers, mga minamahal kong viewers. Uh, uh, this lesson is uh, we don't lose hope. We all need to be uh, trusting the Lord with all our hearts and with all our soul. Uh, hindi malay natin bukas, no? Uh, tayo ay pagpalain din ng Panginoon. So, uh, huwag tayong mag-isip uh, ng <laughs> anuman. Mag-isip tayo na tayo ay mahal ng Panginoon. Okay? That's it, and God bless you all, mga subscribers. Bye-bye!
Kinakain ko, pinagutom ako. Gusto ko ng siomay, isang na toyo. Naubos na ito, gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito, yeah. Gusto ko pa ng pito, yeah. Ay, wala akong pake sa inyo, basta ako kakain ng siomay.
Gusto ko ng siomai, gusto ko ng siomai, gusto ko ng siomai.